Oras na lang ang binibilang bago ang unang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Para sa iba pang detalye, makakausap natin ang aming senior correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, pasadahan nga natin ano-ano ang inaasahang mangyayari sa unang court appearance ng Pangulo. Sino-sino ang legal team at may tulong ba ang gobyerno ng Pilipinas?
Lois, alas 9 ng gabi dito sa Pilipinas at alas 2 naman ng hapon sa The Hague, Netherlands, masasaksihan ng buong mundo ang pagharap ni dating Pangulong Duterte sa ICC Pre-Trial Chamber. Parte ito ng mga prosesong kanyang pagdaraanan habang inaalam ng korte kung may sapat bang ebidensya para sumalang sa isang paglilitis. Si Duterte ay itinuturing ngayon na isang suspect para sa kasong murder na pasok sa crime against humanity. Pero ngayon pa lang, sabi ng Malacañang ay wala na raw silang responsibilidad sa dating Pangulo at si Duterte na raw ang bahala para sa kanyang legal expenses. Tatlong babaeng ICC judges ang haharap sa dating Pangulo sa pre-trial chamber ngayong gabi. Ang presiding judge na si Iulia Motoc, Judge Rene Alapino Ganzo na second vice president ng ICC at isa sa mga humawak sa kaso ni Russian President Vladimir Putin. Ang ikatlong judge ay si Maria del Socorro Flores Liera. Sila rin ang pumirma ng arrest warrant ni Duterte. Sa pagkaharap ng dating Pangulo, beberipikahin ng mga huwes ang pagkakakilanlan ng suspect at kung aling lengguwahe siya makakasunod sa proceedings. Ipapaalam din kay Duterte ang akusasyon at mga karapatan sa ilalim ng ICC Rome Statute. Mapapanood ang ICC hearing sa website ng korte at maaari rin dumalo ng ilang miyembro ng diplomatic corps, civil society at publiko. Papayagan din ang ibang mga journalist na makapasok sa hearing. Si dating Executive Secretary Salvador Medialdea ang magiging abogado ni Duterte. Sa panig naman ng Malacañang, tapos na raw ang responsibilidad nila sa dating Pangulo matapos siyang i-turn over sa ICC.
After natin madala po ang dating Pangulo sa ICC, wala na po kamay o responsibilidad ang gobyerno kay dating Pangulong Duterte. Pero base po sa RA 9851, bilang Pilipino, hindi lang dahil bilang dating Pangulo, si dating Pangulong Duterte, kailanganin din po natin ng gobyerno na ma-assure po, masigurado natin na nagkakaroon po ng fair trial.
Okay, pero lahat po ng mga gastusin, like for example for legal counsel and all, private capacity na po yun ni former president. Sa kanya dapat manggaling yun.
Opo, kahit nga po sa mga Complainants, hindi rin po yan talaga sagot ng gobyerno dahil may kanya-kanya po silang mga abogado at sabi nga po natin, eh, wala po tayong responsibilidad o wala tayong hand over the ICC proceedings.
Sa isang statement, sinabi naman ng Embahada ng Pilipinas sa the Netherlands na nasa maayos na lagay ang kalusugan ng Pangulo. Nakausap din daw ng Pangulo ang isang consular officer kung saan ipinarating niya ang kanyang request na mabisita ng kanyang legal counsel at pamilya. Inaasikaso na raw ito ng embahada at nakaproseso na sa ICC. Matapos ang unang court appearance at confirmation of charges, ayon sa ICC website, susunod na ang pagpresenta ng mga ebidensya sa pre-trial para malaman kung tutuloy ba ang isang paglilitis. Si Duterte ang posibleng kauna-unahang Asyano na haharap sa isang ICC trial. Balik sa iyo, Lois.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nagbabalita.